Yon mga idol, andito na naman si Team Biyaya TV para maglapag ng blessing. Kung pamilyar ka sa lugar na to, puntahan mo na. Kung malayo ka naman, wag mo na puntahan para di ka na maabala. Ngayon, kung may kaibigan, tropa o kamag-anak na malapit lang dito, itag nyo na sila mga idol. Malay nyo sila pa yung makakuha ng blessing na ilalapag natin. Kagaya pa rin ng dati mga idol, paunahan lang to. Galingan mo sa pagpili mga idol. Sa nag-request sa lugar na to, pumunta ka na. God bless and keep safe everyone. Paunahan lang to mga idol. Tayo mga idol. Yon, idol.
<laughs> Idol.
Pili ka, idol.
Pipili lang?
Oh, pili ka kung anong gusto mo. Hawakan mo, pwede mo hawakan pareho.
Okay na to, boss.
Ikaw, bibigyan kita ng pagkakataon. Hawakan mo ito isa, idol.
Ah, makapal ah. <laughs>
Ikaw, pumili ka.
Ito na lang. <laughs> Makapal eh.
<laughs> Idol, taga saan ka, idol?
Taga dyan lang.
Sino gusto mo i-shoutout, idol?
Ha?
Sino gusto mo i-shoutout?
Yung ano, yung buong Pacific Boys.
Okay, idol. God bless.
Pa ano, pa-selfie, boss.
Peace ba mo tayo? God bless and keep safe, idol.
Thank you.
Okay, thank you, idol. Salamat.
Thank you.
Yon, idol, nakuha na yung blessing. Naiwan na naman yung mystery ampaw natin, mga idol.